Magandang araw sa inyo, mga kasabong. As promised, ano, so nakapili na tayo ng pagbibigyan natin ng manok na ito, ano. So nakakatuwa at maraming maraming salamat sa mga nag-comment at nag-share ng mga videos natin sa Sisiw Academy, ano. So maraming maraming salamat sa overwhelming support sa grupo natin, ano, sa YouTube channel natin. At na-realize ko na talagang kahit papano, ano, sa munting bagay na nagagawa natin, nakakatulong tayo sa mga kasama natin sa industriya, ano. So, hindi ko na patatagalin. Sasabihin na natin, ano, kung sino ang napili natin na nanalo ng isang manok na ito, ano, na balda na 2 times winner. So, napakagandang manok nitong napanalunan mo, sir, ano. So, eto. Babasahin na natin ang napili natin na komento niya. So, eto. Okay. Ang napili natin ay si Sir Augusto Doc Jun Kanda 6095, ano. So, ang sabi niya, ang topic na nagustuhan ko po ay kung gaano kaimportante ang isang good solid cutting bloodline sa isang farm. Hindi lang pala sa ganda, kundi sa bilis pumatay, kung paano mamili ng i-breed na manok at kung anong karakteristik ang dapat mong i-maintain. Sabi niya, passion ko din ang breeding. Nakaka-excite sa bawat maproduce ko. May ups and downs, pero tuloy pa rin because I love the sports. Thank you. So, maraming salamat sa iyo, Augusto Doc Jun Kanda, 6095, ano. So, yun ang napili natin dahil napaka-impactful ng insight niya na to, ano. Kasi karamihan sa atin, unang tumitingin sa ganda at hindi naman talaga natin masisisi ang mga tao. Hindi naman, pati sarili natin, hindi natin masisisi. Kasi ang una mong makikita sa manok yung physical na katangian. So, bukod sa maganda, kasunod ang cutting. Pero kung talagang malalim na klase ng pagbe-breed ang gusto natin, talagang hahanapin natin yung mga good cutting bloodline, ano. So makikita natin yan sa mga laban, kung paano natin sila maobserbahan, kung paano kabilis tapusin ang kalaban, kung gaano kalalim magpatama, kung gaano kabilis i-dispose ang kalaban nila. So yun ang good cutting chicken. So bukod sa hitsura, kung talagang gusto nating magtagal sa larangan at sa kompetisyon, talagang kailangan na good cutting bloodline before ang hitsura. Ano, bonus na lang kung maganda na, magaling pang mag-cut. So, ayun. So, dahil dyan, ano, kontakin mo lamang po ang Sisiw Academy na page natin sa Facebook o kaya dito naman sa YouTube channel natin. Ano? So magkomento ka lang po at ipapadala natin sa yung manok na nabanggit natin. So ako na po ang bahala sa shipping fee, libre lahat. So makipag-coordinate lamang po kayo sa Facebook page natin para maipadala natin sa inyo ang manok ng libre. Kukunin ko lamang ang detalye, address, receiver, contact person para maipa-schedule na kaagad natin ang shipping. So maraming maraming salamat sa iyo at maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ano? So sa susunod na linggo, meron ulit tayong ipapamigay ulit sa mga subscriber natin. Mag-iisip na naman tayo ng iba pang impactful na topic na pwede natin pag-usapan. So maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Lodi Sisiw Academy.